Kailan nga ba mapupuksa itong kahirapan?
Kuya! Papatayin nila ako!
Mula sa walang kamatayang obra ni Doktor Jose Rizal, ang Noli Me Tangere, ang kapanapanabik na eksena sa buhay ng isang inang gagawin ang lahat para sa kanyang mga anak.
Hindi ka pa maaaring umuwi!
Kuya! Papatayin nila ako!
Para kanino to?
Para sa mga anak natin to.
Hoy, baliw! Baliw? Sinong baliw? Baliw! Sasayaw ka ba o hindi? Ayoko, baliw! Sabing sayaw!
Maaaring umuwi!
Tulungan niyo po sana ako.
Tayo na po. Sandali lang. Oo, ba't anak? Ba't kabuhan ka?
Tayo na po.
Crispin! Basillio, mga anak ko!
Pagmamahal ng isang ina ay abot langit patungong buwan na hindi matutumbasan ng sino man.
Para para po.